Yan na guys, kay kulup na matikali naman kita halawod para managat para kita magpakabuhi kaya amal at ni sharing pa magpakabuhi nga mabuhi at sharing pa pamilya kaya kung kita magpakabuhi makaluluoy at sharing pa pamilya kaya amal eh, ini nga sharing pa bisan la bagama darudalum dumay okay lah guys Stawaray la gin babadyaan nga panahon nga ma, maraot maraot nga panahon. Okay. Eh, kung inukoy kita guys, waray mahihimok. Hindi resering pa pakita magpakabuhi. Yan na. Uh, ah, na. Oh, sanamon nga riya. Amo ito. Sanamon nga riya libre hay gad ay makapalit-palit gyapon mga kinanglanon number 1 it bugas good amot kinanglanon it sa nga pamilya naging lalauman kita kita aton sharing pa pamilya nga para kita magpakabuhi okay guys damo nga salamat